Hi guys!
Dito kami sa Alaska.
Welcome pala sa malamig na panahon dito sa Alaska, guys. Kung saan ay matanaw natin yung bundok nila, guys, oh. Ayan guys. So ayan yung Alaska, guys. Dati kasi guys, napasyalan ko lang ng Alaska, ano eh. Sa Cebu, yung Alaska Mambaling. So dito Alaska talaga yan guys, oh. Tingnan mo, zoom pa natin konti guys. Yung nag-iilaw yung bundok nila. Hindi pa nga ganong ano to guys eh, malamig. Kasi ayan oh, kita pa yung ano nila, dapat puti lahat yan eh. So ayan, super lamig dito. Kaya kuha lang tayo saglit ng video para meron tayong remembrance dito sa pagdaan natin. Ayan, yung Alaska Mountain. So, napakalamig. Pero kaya naman guys. Gawa ng may suot naman akong coat. Mga 5 minutes lang naman ito. So ayan guys, yung Alaska. Tumataas yung tuktok niya. Tapos kitang-kita natin yung nag-iilo sa ibabaw. Mahaba pa yan. Ilang oras pa siguro kami bago makalagpas mo. Lamig. So i-zoom natin konti yung nag-iilo sa ano, itaas kung kaya. Ayun oh, di ba? Kita nyo guys oh, nag-iilo oh. Oh, di ba? Oh. So kahit papaano, natanaw guys yung nag-iilong bundok dyan sa may Alaska. Hirap siguro mamuhay dyan guys oh. Lamig. Sa kabilang side. Oh, dito, ayan oh. Kita yung yan. Sus, grabe lamig dyan oh. Lalo pag may araw guys, yung bahagya ng sikat ng araw, nakikita talaga siya. Yung namumuti yung kabundukan dito sa Alaska.
Yan. Sa ngayon, napaka liit pa ngayon ng alon. Siguro, paglampas namin dito, baka galaw-galaw kami konti. Pero normal lang yan guys eh. Si dagat yung dinaanan nyo, may alon talaga. May alon nga sa lababo guys eh. Yan. Zoom pa natin konti. Yan. Oh. Lamig. Medyo umano na nga konti yung puti niya guys na ano, bundok, ano, yung matulis. Kitang-kita. Kaya ayan. May nakita pa tayong rainbow guys oh. Napansin niyo yung rainbow? Ayan oh. Nakikisabay din sa video natin. Kita nyo yan guys. Yun yun. Medyo lumiwanag doon banda oh. Kita yung mga ano nila. So sige guys, yun lang muna ang ating video. Isang maiksi lang muna ang stream. Para meron lang tayo may content sa ating libangan dito sa Facebook. So sige guys, maayong buntag sa tanan and God bless. Pakita si Rainbow dyan guys oh. Nagpakita si Rainbow dito sa may Alaska. Malamig dito sa Alaska.
Maliwanag ang ngayon, oh.
Parang lapit natin, no? Yan, yan, yan.
Ay.